Kung makakita og buntis ang akong bana, mupagahi dayon siya sa iyahang kargada. Maayong adlaw kanimo, DJ Sam, ug sa imuhang mga viewers. Pinasahi jud ning problema nga akong i-share kaninyo karon. Basin makaingon mo nga mugna-mugna nako ni, pero dili. Tinuod gyud intawon ni ug mao ni ang akong gikagul-an sa karon. Itago na lang ko sa pangalang Dimple. 42 anyos na ko, DJ Sam. Minyo na og dunay 11 ka mga anak. 11 gyud, DJ Sam. Tungod kay nanaghan naman jud ni ako mga anak tungod lagi sa kaliki sa akong bana. Construction worker lang ang akong bana, DJ Sam. Itago na lang nato siya sa pangalang Fredo. Samtang ako, gaabag-abag pud og paninda sa gawas sa among panimalay. Si Fredo, DJ Sam, naay pinasahi nga talento. Ganahan kayo siya og mugahi jud ang iyang kargada kung makakita siya babaeng buntis. Kaila man niya o dili. Dili sexy ha, dili gwapa, dili bubsy, kundi buntis ang iyahang trip. Mao bitaw nang niabot ani kadaghan ang akong mga anak, DJ Sam, tungod sa iyahang kabuang. Sa tinuod lang, di ko niya ginakigkig kung di ko buntis. Dili siya kanunay dunay gana ug makipagkigkig lang siya nako kung makakita siya buntis sa gawas. Or di ba kaha silingan namo na. Ako gyud ang iyang pahimungtan, DJ Sam. Matag higayon nga buntis ko, grabe sab ang iyang gana sa akoa. Di jud ko niya lungan, DJ Sam, ug kigkigon gyud ko niyag taman. Rason sa ako ang bana, DJ Sam. Kung makakita man gud daw siya og buntis, makahuna-huna gyud daw siya ngilad. Kay sure naman gyud daw na nga giana-ana. Kay nidako man ang tiyan. Kada buntis sa DJ Sam, mag-uul intawon ko. Kay basin makuhaan ko kay mawa naman sa kontrol ang akong bana. Matag higayon nga mabuntis ang among silingan, wa ray buwan na musunod na pud ko kabuntis. Kay maganahan naman pud na siya pirmi matag higayon nga makakita siya sa among mga silingan nga buntis. Sa public places pod, DJ Sam, kung naay makita si Fredo nga buntis, mangguot dayon ng iyang pantalon. Ulaw man, DJ Sam, pero nasulayan jud namo nga nagkigkig mi sa CR sa mall.
Ha?
Di naman gyud mapugnan ni Fredo. Gibilin nang namo ang among mga anak sa food court.
Kadto nga time, DJ Sam, wa man hinuoy tao kaayo, maong nakahigayon gud miglusot duha. Kabaw na mo, ang mga lalaki basta ganahan, how jud na mangita og paraan. Karon one year na mi nga way kigkig ni Fredo, DJ Sam. Tungod kay wa na daw siya kita og buntis. Kanang dako jud og tiyan ba? Kay maura na'y makapagana sa iyaha. Gihatagan ako siya mga picture sa Google ug online. Pero di po siya ganahan kay gusto niya personal gyud daw. Ang wa lang nako maantos na DJ Sam kay naa siya ginasuggest sa ako ang solusyon para mobalik daw iyahang gana. Maglibot-libot mi sa among lugar aron mangitag buntis. Maabot gud mis lungsod, DJ Sam, ug sa pika syudad. Pero usahay, DJ Sam, di man gyud mi makatunong og buntis. Hangtod nga gikapoy na gyud ko, DJ Sam, aning trabaho ah. Ug niundang ko, DJ Sam, og magtuig na. Nasuko siya, DJ Sam, kay di daw ko muuban. Kay ana pa siya, kung matungnan siya, manulod man dayon mig lodging house. Tinuod na, DJ Sam. Duna pa tahon ko'y mga anak sa balay. Hago na kayo maglaroy-laroy tapos naa pa ko'y paninda. Di ba ya masaligan ang mga bata ha? DJ Sam, gibaharan ko ni Fredo nga kung di daw ko muuban sa iyaha og balik nga magsuri-suroy sa among lugar, di daw ko musabot sa iyaha, di na daw siya mopauli sa amoa. Kay mura man daw kog di ko niya asawa kay di na ko siya suportahan. DJ Sam ug sa imuhang mga viewers, kaya ka ninyo ang ingon ani nga sitwasyon? Pagbigyan na lang ba nako si Fredo? Bisan kapoy na kaayo og daghan pa kog buluhaton sa balay. Maglaroy-laroy mi sa lain-laing lugar para mangitag buntis ug aron mo balik ang iyang gana sa kama. Please, tambagi ko ninyo. Imong sender, DJ Sam, Dimple.